Isinantabi ng Transportation Department ang tigil pasada na ikinasa ng mga grupong tutol sa PUV modernization. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Hindi na naalarma ang Transportation Department sa panibagong tigil pasada na ikinasa ngayong araw ng grupong Manibela na magtatagal hanggang sa Miyerkules. Sabi ni DOTr Secretary Jaime Bautista, sanay na ang publiko sa kaliwat kanang transport strike na hindi naman lubhang nakakaapekto sa riding public. Giit ni Bautista, may hangganan lang ang kilos protesta dahil sa mga susunod na araw, ikakasa na nila ang crackdown sa mga unconsolidated na PUVs. Tuloy rin ang usad ng modernization program.
Alam mo, parang nasanay na tayo dito sa threat ng Manibela, eh, no? And nakita naman natin na yung mga previous strikes nila, hindi naman masyadong nakaapekto sa ating mga mananakay, no? That only means that yung ating public transport modernization program is working, no? Dahil yung majority, no, 83% already supported the programs.
Sabi ng kalihim, hindi perpekto ang PUV Modernization Program, pero ngayon pa lang, marami na ang nakikinabang dito. Inihayag ito ni Bautista kasabay ng inspeksyon kanina sa Clark Pampanga Depot ng North-South Commuter Railway o NSCR na nasa 81.69% ng tapos. Aniya, tuloy ang partial operability ng NSCR sa December 2027. May lawak na 33 ektarya ang Clark Depot na may stabling yard, integral bridge at 48 depot buildings and facilities na mahalaga para sa operasyon ng buong NSCR alignment. Ang Clark Depot ay nasa ilalim ng contract package CPN-05. Kabilang sa malapit ng matapos sa pasilidad ay ang structural, mechanical, electrical at mechanical works. Halos tapos na rin ang waterproofing ng panel installations, gutters at drywalls para sa workshop, light repair shop, operations control center at training center. Magsisilbing major depot ng NSCR project ang Clark Depot. Natitiyak sa interoperability ng buong alignment mula Clark, Pampanga hanggang Laguna. May habang 147 kilometers ang NSCR project at merong 35 istasyon. Ang ating kinaroroonan ngayon ay ang dalawang palapag na industrial type building na magsisilbing workshop depot ng NSCR. Sa ngayon ay nasa 87.35% ng tapos ang gusaling ito. Dito isasagawa ang pagsasaayos sa mga masisirang tren ng NSCR. Target na matapos ang buong depot na ito sa June sa 2025.
Ito talagang designed to conform with global standards, no? And this is the reason why JICA is supporting it, no? Because this is funded by JICA, no? We see to it that this conforms with global standards, no?
Tiyak na luluwag ang trapiko tulad sa Metro Manila at karatig probinsya sa oras na matapos na ang lahat ng railway project sa bansa. Kabilang na ang NSCR at Metro Manila Subway Project. Plano ring pagkonektahin ang mga ito.
So yung subway natin will connect with LRT2 and also NSCR, no? Magbi-meet sila sa Bicutan. Actually, yun talaga ang dream natin, no? Na yung train system natin will be operational similar to the operations of trains in Japan or in other developed countries.
Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.